Hello guys, good morning. Ah, bali itong iluluto namin ay kamoteng ugot ng kamote, leaves ng kamote. Oh. Bali, linagyan namin ng sibuyas, bawang, tapos ginisa namin siya. Ito na po siya guys. Ito po yung dahon ng kamote. Oh. Talbos ng kamote in Tagalog. Yan, masarap po ito guys. Lalong-lalo na po sa may mga anemic, ganon, yung may mababang dugo po. Ito po ang kailangan natin na ulamin. Pwede rin po siyang steam, uh, boiled na, yung leaves, i-boiled mo lang tapos kunin mo na agad. Tapos lagyan mo ng kamatis, bagoong, tapos sibuyas. Pwede na po yun na pang-ulam. Masarap din po. At pwede nyo rin pong iganito po din po. Yan. Ang sobrang sarap po ito, guys. Kaya ang masasabi ko, we eat vegetables kaysa sa mga karne. Minsan-minsan lang ang mga karne. Importante, vegetables ang number one sa atin para humaba ang buhay natin. Tapos after that, takpan po natin. Takpan po. <laughs> Hindi lang kasya yung takip, kaya magkuha po ng takip, takpan para maging okay siya, guys. Yan. Ito ay hugasan ng mabuti. Yan, hugasan ng mabuti. Masustansya po ito. Marami po sa palengke ang ganito. Guys, we eat like this. It's nice in our body. Yan, yan, takpan po. Yan. Mga, anong, mga ilang oras ba lutuin ang ganito?
Walang oras yan, minutos lang.
Ay, minutos lang. Sabi ng husband ko, minutos lang. Kaya, yan guys, the best talaga ang ugot ng kamote or talbos ng kamote, guys. Yan. Tapos, i-lower po natin yung apoy. Yan. Pag nakuha nyo po agad, ilagay na po sa bowl. Huwag po dito sa may palayok. Ganon. Much better ilagay sa bowl. Ganon. Yan. Huwag mo nang uh, dagdagan ng tubig. Yan na po. May tubig na po yan. Yung pinag banlawan, yung pinag hugasan mo, yun na yung tubig niya. Yan guys. Lagyan mo ng asin. Lagyan mo ng, ng konting ganon. Yung ano yan? Yung, ang tawag na dito pa?
Magic sarap.
Magic sarap.
Pero kahit hindi nalagyan ng ganyan,
Yan. Oo. Kahit hindi mo nalagyan ng magic sarap, the best talaga ever.
pang ano lang, pang family.
So, yan. Lalagyan niya na. Yan. Pasensya po guys, yung palayok namin maliit. <laughs> Maraming salamat guys and God bless.